Ang sikreto ng mainam na buhay nasa Diyos. Walang nakakaalam nung kundi ang Diyos. Siya gumawa sa atin eh. Matuto ka lang makontento. Mahirap ka. Learn to be content of what you are and you will be contented. <laughs> Di ba? Makontento ka lang kung ano ka. Kaya ako, ganun ang aking paniniwala eh. Gaya ni San Pablo, sa kwatro ng Filipos, ganito ating mababasa.
Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim, maging sa kabusugan at maging sa kagutuman, at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan.
Ayon. <laughs> Marunong ako sagana. Marunong din naman ako mahirap. Marunong ako masalat. Marunong naman ako marami. Tayo, kontento siya. O pagka kontento ka, may problema ka ba? Wala. Kano kita mo?